Ayan, mukhang maganda naman guys yung lipstick ko. <laughs> Ayan. <laughs> Dumaan ako sa shop ng mga bagong bukas ng mga tindahan ng lipstick. Uh, lahat ng pampaganda guys sa shop na yon is <laughs> bagong bukas, kumbaga nag-open sila. So naglagay na rin ako ng, ayan, yung sa mata ko guys, maganda yon. Tsaka nag-lipstick na rin ako. <laughs> Dumaan ako, may mga tester sila. Ayan, nag-ano na ako, nag-lipstick, naglagay na rin ako ng, ay, sa mata guys. Tinisting ko maganda. <laughs> Ayan, bibiliin ko sana yon, yung nilagay ko dito sa aking mata. Kaya lang guys, ang haba ng pila kasi nakasil sila bagong bukas yung shop. Kasi pag uh, bagong bukas, ibig sabihin marami silang uh, sale. Ayan, nag-sale sila ng mga thirty percent off. Kaya ang haba-haba ng pila guys. Ayan, nagustuhan ko talaga yung ito. Yung nilagay ko dito ko, nagustuhan ko guys, tsaka yung lipstick. Ayan. <laughs>